Ba't ang labo ng camera mo?
Guys, gagawa tayo ng snapper. Ihawin natin pero ibalot sa foil. Mag-prepare tayo ng ketchup.
Yan.
Tapos meron din akong ini-slice na kamatis, capsicum,
Putol kasi ang ulo eh. Ay, dito malayo na lang ako.
saka snapper. Video mo snapper.
Ang pangit paghiga, be. Hindi mo putol ulo mo.
Yan. Dagdag natin ng ketchup. Ibalot natin yan sa katawan ng snapper.
Hindi, parang may regla na yung snapper. <laughs> Ikaw ba si Chef Boy Logro?
<laughs>
O, ikaw si Chef.
Aray!
<laughs> Ikaw si Chef Bisaya.
Binabad ko muna siya sa ano guys, sa lime.
Yan yung lime. Bakit may lime po?
Pampabango.
Ah, okay.
Pampalasa. Tapos punasan natin ng ketchup.
Baka pahiran. <laughs>
Ah, oh, pahiran pala. Yan.
Yum, yum, yum!
Aray. Ang talas mga guys.
Kaya konting ingat. Lapit mo kaya yung ketchup, no? Pag iyan hindi masarap, ha. Kailangan masarap yan, ha. Hindi magka-guys-guys kita.
Sarap ito mga kapatid.
Sarap yan. Mamaya maraming makakain na naman si Nolfa. Lalong tataba na naman si Nolfa. Ayan po yung tagaluto ko. Masipag yung mister ko na yan. Kahit galing sa trabaho yan, nagluluto yan. Ganyan niya kasipag at kabait. Ganyan niya ako kamahal. Wow naman! <laughs>
Na.
Tapos ilagay natin sa loob.
Palamanan na po siya ng kamatis. Dito mo na ilagay yung higa mo dito sa may foil. Para doon mo na palamanan, di ba?
Yeah.
Yan. Yan, papalamanan niya na yung ang ihawan mo, nakuha mo na sa car?
Nandun pa.
Andiyan na sa likod? Ah, good job. May magic sarap yan.
Asin lang.
Ah, okay. Yung nakaraang luto mo, asin lang rin yun? Ah, parang malinamnam. Ilang oras naman yan bago maluto?
Tanglad pala guys, mga kapatid.
Dapat nagpasingag, ano ka muna, siga. Na, nagpasiga ka na sana doon.
Ha? Huwag para mamarinate pa siya.
Ah, okay.
Lagyan natin tanglad guys, iano natin sa loob ng ano, isda. Dagdag aroma ba? Huwag nang putulin. I-marinate natin siya ng mga ano. Ibabad mo na siya dito ng mga 30 minutes.
Pero dadali mo na yun doon. Dapat marunong tayo mag-edit ng video eh, no? Hindi ka marunong?
Di pa. Magpaturo ako.
Kanino?
Eh, Daniel.
Marunong si Daniel? Sa YouTube, mag-edit?
Marunong na siya eh. Tuturuan na niya ako.
Para matuturuan ngayon wala. Ah, hindi na kayo magkasama saan. May YouTube din si Daniel?
Meron.
Ilan na followers niya?
18.
Ikaw? <laughs> Ikaw?
Si Jan ang marami.
Sino?
Si John Ray.
Bakit? Ilan na?
Maabot ng
1,000? Ah, baka sumali siya sa ano. May mga group-group eh.
Okay na yan. Wala ba tayong panggas?
Dapat yan, ano eh, puputulin na tapos i-edit mo na lang. Sa CapCut lang naman yun eh, ang alam ko. Kaso hindi rin ako marunong mag-edit eh. Baka hindi na makawala yan. <laughs> Hindi ka ba patayin? Dapat mamaya i-video mo na lang uli.
Mamaya saglit.
Pag nag-ihaw ka uli. At mag-practice ka na lang mag-edit eh. 7 na to. 7.26.
Yan na guys. Ilagay natin dyan at maya-maya ihawin na natin. Okay? Putulay ko na at sa sunod na video, <laughs> kita nyo na isasalang ko na sa apoy.
Please subscribe and like and share.
Sige na, bye-bye.